Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ako po si Rissa Singson Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. May mana ka ba? May mga taong may mana ng limpak-limpak na salapi. Ang iba naman ay may manang bahay, lupa, alahas o negosyo. At para sa karamihan, ang mana natin ay talino, galing, itsura o ugali ng ating mga magulang. Pero may isang mana na maaari nating lahat maangkin, ang manang inilaan ng ating Ama sa langit. Biruin mo, mayroong mansyon na nag-aantay sa atin. Sabi sa Biblia, nakatayo ito sa isang lugar kung saan ang gate ay gawa sa perlas at ang mga kalye ay gawa sa ginto. Walang sinabi ang mga milyones na mana ng kahit na sino dito sa mundong ito. Kaya pag marami kang problema, lalo na sa pera, isipin mo na lang ang manang nag-aantay sa iyo sa langit. At bigla-bigla, ikaw ang pinakamayamang tao sa balat ng lupa. Manalangin tayo. Panginoon, ikaw ang aking tanging yaman. Naway mabuhay ako sa paraang makamit ko ang aking mana sa langit. Amen.